Hindi pa pala kita. Bala yung kumusta na po kayong lahat na po. Tayo yung maaga ngayon. Para kay alas 5 lang mahigit. Oo. Sakay ho tayo kay Galagad. Ah. 5:34 po ng umaga. Tayo ho ay maaga, titingin ho tayo ng itlog ng itik. Tara po. Kita na kaya ay alinagnag na. Lamig. Gaano kaaga din nila oh. Gaano kaaga din ba? Yeah. Malapit lang po itong bukid namin din naman oh. Kaya ho siguro ng ano 5 minutes, oh, 5 to 10 minutes yung takbo ng sasakyan po mula doon sa amin sa bayan, no po. Ah, ganyan. Shh. Tayo yung maaga ngayon. Chuchu. Aga-aga ah. Diyan na kayo natutulog sa kabila, hindi doon sa kabila ha. Yan. Bali, inaagahan na ho natin ngayon para tayo katay umabot sa biyaya uli. Oh, ano ka kabis pa rin biyaya? Yung itlog ho ng itik. Ayun. Oh. Shh. Ayun. Oh. Shh. Chuchu. Aba, mainit pa itong isa. Mainit pa. Shh. Shh. Hey! Matututo kang mag... Ay, wala. Yun oh. Gawa ho ng yung uwak. Shh. Pagkaagang umatake. Shh. Eh. Nakadali tayo apat.
Oh. Naku, yung uwak, tulog. Oh. Yun lang ho, magagawa natin paraan dito. Yun tayo magpakaaga po. Dito kaya sa side dito. Aga din bumaba ng itik. Oh. Apat lang. Okay na ho to, biyaya na. Chuchu. Oo. Ito po yung paraan natin nga, oh, para makaano tayo. Agahan. Yun na nakikita ko. Kasi oh, kung kukulungin natin, yun, wak, oh. Yun na, oh. Ang aga, oh. Yun, kita niyo po ba yan, oh. Yun, oh. Yun, dami, oh, yan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ang aga, oh. 5:30 sila umaatake. Aga din. Oh. Psst. Aga pala talaga nun, oh. 5:42. Oh, 5:30 ho. Talagang ngayon na, yung oras nila na lumabas po ba sila? Oh. 5:42. Dapat wag tayong malate. Oh, may oras din siguro yung mga ibon. Ano? May oras din silang bumaba. Bali, ito na po yung ating repolyo. Oh. Yung po iba na itanim na natin. Oh. Ngayon lang uli. Ayan. Bali sa episode ito, ano po, tayo magtatanim uli ng repolyo po. Tapos maglilinis pa tayo uli. Yan, bali ito na nga po pala yung mga nauna nating tanim, oh. Yun. Chuchu, eh, lagi na lang dinadaanan yung aking tanim. Psst, uwi muna, uwi. Uwi. Psst, hindi uwi. Pinapauwi ko po muna at pinag-aapakan, oh. Yan, oh. Oh, andyan na naman. Uwi, uwi. Maamo naman siya. Uwi. Dali, uwi muna, uwi, uwi. Na, ay, oh.
Oh, ilang puno na inyo napatay oh. Meron na po tayong mga namatay dyan gawa nitong aso. Oho, yun. Lilinisan pa po natin ito kasi mabababa yung tanim natin dito. Bali ito po ay i-share ko na rin sa inyo ano. Kung natandaan po ninyo yung mga buto na pinadala sa atin, ay dito lahat natin pinaglalagay ano po. May nabuhay na anong tawag dun? Yung panggisa. Paksuy. Opo. Yung po namin nagulay na natin yung paksuy, hindi lang natin naipakita. Tapos ay basta meron pa rin po mga ilan nabuhay. Tapos ito po, may nabuhay din dito oh. Ayan oh. Tabi muna Chuchu, tabi. Shhh. Bali meron po ditong nabuhay. Hindi ko ho alam kung anong ano ito. Halaman ano po, hindi na rin natin natandaan na eh. Nilagay pa naman po natin dito yung mga label ng ano, kung natatandaan po ninyo yun. Oh. Try natin amuyin yung ano niya. Dahon. Mabango siya eh. Pero parang nagka-idea po ako dito. Ano? Kung ako po hindi nagkakamali ay carrots. Carrots. Opo. Chuchu, uwi na muna kayo, dali. At nagugulungan lang yung ating pananim. Ito po kaya ay carrot. Yan no. Ating lilinisan at ating papatabaan. Ilang puno siya? Oh. 1, 2, 3, 4. Ay, naku naman na rin aso. Tabi muna, Chuchu. Uwi muna. Hindi ano oh. Natatamaan tong isa oh. Dali, dali, dali. Yan ang ganda po oh. Tataba, parang kirot nga ata ito.
Yan dahon po pala ay mama isi-search ko kung anong ang ano niyan. Parang ahong carrot ata ay. Pwede pala ditong mabuhay yan. Yan, kung kayo po ay nag-aano ng carrot, oh. Ito na nga ba yun? Oh. Nagkaano lang ho ako, nagka-idea lang ako dyan sa puno, oh. Parang ano ng carrots nga, carrots. Pwede pala dito sa atin yun. Maganda siya, oh. For the first time dito po sa amin, oh, na magkakaano ng ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang puno po.
Basta ho ang halaman gusto lang palagi ay yung ano, cultivate para pagpapataba. Naaano nila yung, na-absorb nila yung pataba. Naay na naman yung aso oh. Dinadaanan yung tanim. Psst! Huy! Sinasabi ko yung umuwi. Psst! Uwi! Oh. Bali, ito na po yung ating repolyo. Yun. Hindi ko ho naitanong kung anong variety nito.
Ito po na may nagkaigi na sa atin nung nakaraan. Yung repolyo dito. Bale yan, atin po namang a-apply ng chicken manure yan. Oh. Mga pagitan niya. Para po pag cultivate natin, kukultivate pa po natin ito mga 1 week. Oho, yan, papabuhayin lang natin. Chuchu, lagi naman ay. Shh! Huwag ka dyan sa tanim. Shh! Uwi! Iya, dyan ka pa sumulsog. Wala si Chuchu ba? Laging tapak ay. Yan, ano yan. Kahit po kaunti lang yung lagay natin sa una, bandang una, para po masanay lang ang ating halaman. Chuchu, uwi! Shh! Iya, dyan ka. Shh! Uwi! Ito yung magandang pagalitan at yan ay nalugmok lang pag ginagalit. Uwi na, dali. Shh! Uwi! Hindi ka, uwi, uwi. Uwi na, dali na, dali. Huwag ka dyan. May ginagawa ay. Uwi. Shh!
Itong carrot, oh. Ganda niya. Tama po ba yung pronounce ko? Carrots. Yan, oh. Ah, buhay na buhay naman. Kukultivate natin ganyan. Laman kasi to. Yan po yung pinadala ng ating manonood po. Oh. Yan, oh. Ito na po. Oh. Salamat po. Makakabuhay din nga pala tayo niyan, oh. Psst, huwag ka dyan. Ay, nako. Yan, abangan po ninyo ito. Mga matagal din ho ito, parang 6 months ata. Hindi ko na ho natandaan. Nung tayo tumanim ng repolyo. Dito rin po sa side na yun, yung repolyo natin tinanim. Parang ito yun. Isa, itong dalawang plat. Okay po naman, maganda. Tapos nung time na yun, wala po ditong nakakatanim nga ng repolyo. Parang yung ibang puno po natin ay hindi ko alam kung matanda o bata yung gumawa. Kanila sinabutahe, parang ilang puno. Parang na kinuha po ba? Parang na curious po ba? Siguro ba'y natutuwa din? Ayun, pinaglaruan. Eh sabi ko, ah, tapos. Patay ang naglason. Ayun po naman ay kumbaga nakaraan na nga.
Bale yan na po ang ating plat na nagawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang plat po. Ayun, ay bali, salamat po na lang sa inyo ulit pagsama na po. Ayan, oh, medyo may pagkaano na naman, pagkadagim na naman. Oh, balasik na naman ang ulan. Ayun, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.